Nakalabas siya. Nakalabas. Ayan, oh. Ang bigat. Wait lang. Gusto mo punta ng anak mo? Kaya lumabas ka? Wala kang kinain? Ay, ayan, marami. Ayan, oh. Ayan, oh. Kapal yan. Gusto ko mong lumabas? Inaway mo naman yung anak mo, eh. Hmm. Inaway mo naman. Hmm. Oo, oh, oo. Inaway mo naman ang anak mo. Tapos ngayon, pupuntahan mo doon. Umiyan ka ba, chinchin mo, Prince? Ang bigat mo. Ah! Oh, ah. Nanunuka ka pa naman. Ang sakit ng tuka mo. Yun. Balik. Balik na natin. Balik ka doon sa loob. Hmm. Naiwan ko kasi nakabukas. Yan, tatalon siya dyan. Pagsama ko kaya ulit sila. Tingnan natin ano mangyayari. Kasi na, kinakabahan ako eh. Nag-aaway kasi itong dalawa eh.